Pagka sinabi ng Biblia na huwag, ibig sabihin, bawal iyon. Iyon ang bilin ng Diyos. Ang katunayan, basahin po natin sa Mateo 6:13. Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na doo'y hindi sumisira, kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at doo'y hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Isipin ninyo po, mga magulang, na ibigay niyo po ang lahat ng pangangailangan material ng anak mo. Pagkain, damit, etc. Eh, adik naman! Wala rin pong kwenta. Kasi hindi iyon ang pangunahing ipinapaipon ng Biblia. Kung nangangailangan ng material ang anak mo, may mas lalong mabuting dapat maibigay sa anak. Ano po yun? Basa! Sa Mateo 4:4. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Tandaan po natin, mga kababayan, mga magulang, dalawang uri po ng pagkain ang dapat maibigay sa anak. Ang pagkain na kailangan ng tao para mabuhay ay ang material na pagkain. At ang salita ng Diyos na lalong kailangan ng pagkatao para maging mabuting tao o mabuting anak. Ang di nauunawaan ng ibang magulang na ibigay na nila ang lahat ng panahon salapi at iba pang material para sa anak. Pero napabayaan naman ang napakahalagang bagay na dapat maipakain sa anak. Yun ay ang salita ng Diyos na kinakailangan ng pagkataong loob. Hanggang dyan po ang ating paksa, mga kapatid. Naway nakapag-iwan po sa inyo ng aral ang ating napag-aralan. Magandang